Huwag niyo itatapon yung mga leche flan na hindi makinis or medyo hindi kayo nagandahan. Dahil dito sa Ang Sarap Grabe ay tuturuan ko pa kayo kung paano ito gamitin at gawin pang mas masarap na panghimagas. O, diba? Ang init. Hindi pa ako nagsisimula pero pawis na pawis na ako. Kaya naman ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng napakasarap na panghimagas gamit itong leche flan. Tara, simulan na natin. Sa bowl ay gagamit tayo dito ng thick cream, all-purpose cream, or heavy cream. Pwede rin naman yon. So wala man tayo dito eksaktong measurement. Itong ating thick cream na ginamit or table cream ay napalamig ko na ito overnight. Kung kayo nagmamadali, kahit mga three hours na nasa freezer. Hirap. Dito ay gagamit tayo ng hand electric mixer. I-whisk natin ito. At kapag nag-cream na yung ating all-purpose cream or heavy cream, whipping cream, table cream, thick cream, ay ilagay na natin itong ating leche flan. Ito ay may sukat na four inches in diameter, pati yung pinaka-syrup nito. At huwag kalimutan i-scrape yung pinakagilid nito at tikman kung okay na ang tamis para sa inyo. Ayan, so wala pang tamis. Kaya naman, i-upgrade natin itong ating ice cream. Langka, gagamit tayo dito ng one cup. Chinop-chop ko na yan ng maliliit. Yan. At i-mix lang natin. Diba guys, napakadali. Yung tamis pa ay kontrolado natin. Hindi siya yung uh, may mga sensitive na sa tamis. Ito talaga, ay kung ano yung level ng gusto nyong sweetness ay makokontrol natin. Tabang pa. Lalagay na ako dito sa tulong <laughs> ng condensed milk. Hindi lang, mga three tablespoons. one, two, three. Again, haluin. Pawis na pawis. <laughs> Tikman natin ulit. Mmm! Sarap. Okay na to. Okay, ilagay na natin ito sa ating llanera. Maglalagay ako dito ng leche flan. Guys, kailangan <laughs> malinis ang inyong kamay ha. So, maglalagay lang ako ng pira-piraso dito sa pinakaibabaw. So, dito huwag kalimutan na lagyan ito ng cling, cling wrap or kahit anong uh, ayan, uh, plastic na ilagay ninyo dito sa pinakaibabaw kasi para maiwasan na mag-crystallize sa pinakaibabaw. Ilagay natin ito sa freezer overnight. Oh.
And now it's done! Our Leche Flan and Langka Ice Cream. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong flavor ang ginawa natin ngayon sa ating napakasarap na panghimagas? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section. Ay, grabe init. Ha? Tara na guys. Ating ice cream, kakaibang flavor, pero definitely napakasarap. Hindi ka ba natitikman? Ang bango. Grabe. Oh. Mmm. Mmm. Ang creamy. Wow. Mmm. Nako. Sa mga big brands dyan sa Philippines, nako, let me know kung baka mag-flavor kayo ng ganitong klaseng ice cream. Nako, marami kayong mabebenta. <laughs> Tag niyo naman ako. <laughs> Mmm. Grabe. Pilipinong Pilipino. Alam mo yun, kasi sa itapon natin yung medyo palpak natin uh, leche flan, di ba? Gawin natin itong useful at gawing ice cream. Masarap, di ba? Baka naman. Mm. Baka naman sa mga malalaking brand ng ice cream. Mm. Mm. Creamy. Mm. Mm. Nalalasahan ko pa rin yung caramelized ng pagka-leche flan nito. Nandito yung lasa. Lahat-lahat na, pati yung, um, yung walang kanga. <laughs> Ang sarap. Ang sarap. Mm. Mm. Kakaiba. Wala pa akong nakikitang o natitikmang leche flan langka ice cream. Dito lang sa Ang Sarap Grabe. So, yan po guys. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye! Sarap! Promise! Hmm?